Nakakatuwa mga kaibigan, ano? Sabi nga, pwede ka nga magsaka kahit nasa nga lugar ka, ano. Kung meron ka naman kapaligiran na dapat mong i-improve, abay, ayusin kahit papaano, ano. Abay, si, si Dudong nakakatuwa dahil ito yung mga kinat niya, abay. Look very clean ngayon ang aming harapan. Kailangan lang talaga namin magtulungan at tulungan ang ating mga dudong, ano, nang mas magawa pa nila ng maayos. Support lang sa isa't isa talaga, ano. Yes, ayan, nakat ni Dudong, ano, pantay-pantay ang pagkakakat niya ngayon. At ayan, syempre, dito sa harapan, abay, tapos na ito napukusan, ito na lamang. Habang ako'y nag-iisa, abay, ah, libangan na matanggal pa itong mga maliliit na damo. Like me, itong mga dry na, abay, inuunti-unti ni Inday habang nakasalampak si Inday Dini. Opo, matatapos din yan paunti-unti lamang, ano. Relaxing pa ito, yung mga relaxing na talagang the best, ano, habang nagre-relax ka, abay, kausap mo yata ang mga damo dini. Opo, abay, nakakausap din ang mga damo. Oo, sabi ko, ay, kailangan ko na kayong tanggalin at dry na nga ang iba. At talaga naman ang iba naman eh, kailangan talaga para look beautiful, ano. Ayan ang napagbandingan namin. Last week niya pa yan nakat, mga kaibigan. At least itong banda dito, abay, ma-clear-clear, ano. Ayan, yung libangan niya ni Inday. Pagtatanggalin niyang ibang mga damo na yun na natubo-tubong maliliit. Opo, ayan, oh, para naman mas clean ang lugar, ano. Ayan, meron pa banda dyan, oh. Oh, dito lang ako sa malilim, nakaupo ako din. Abay, kay sarap ng hangin, mga kaibigan. Ayan, oh. Kita niyo, para ako nasa bukid. Mm-mm, talaga naman. Nakakaganda talaga ng, uh, ng bahay ang magandang kapaligiran, ano. Oh, ayan, oh. Simple man ang iyong tahanan, abay. Ang iyong bahay, kahit maliit yan o simple lang yan, abay, gaganda dahil sa malinis ang kapaligiran. Unti-unti lang ni Inday, ano. Habang nagre-relax tayo dito, nakikinig sa hangin na yan. Mahangin po today. Narinig niyo po yung sounds ng hangin? Para ako nasa dalampasigan. Wala naman dagat, ano?
Sabi nga kahit walang dagat, abay, kapag narinig mong hangin, abay, ang hangin ay parang nasa dalampasigan ka din, ano. Abay, nandito nga si Inday, abay, ang sarap na upo-upo ni Inday dini dahil napakaganda ng weather dito mga kaibigan. Ito ay last week pa ito nangyari, itong pagbubunot ko na ere. Oo, ito nga, pagtatanggal natin ng mga damo-damo dito, abay, mag-i-start pala ako dito magtraba-, mag, ano, back to work. Pero ay bago ako mag-start back to work, abay, nakapag, uh, linis pa ako dito sa aming harapan. Opo, abay, nagmuni-muni si Inday bago nagbunot ng mga kadamuhan. Napakasarap talaga ng bilang magsasaka. Ano, abay, alam niyo mga kaibigan, abay, nabubulit si Inday, pasensya na po, ano, Inday lang. Oo, talaga naman kapag ka magsasaka ka, talaga naman maaga pang kailangan mo gumising para malinis ang kapaligiran ng iyong pagtataniman. Ito naman para mai-, malinis at magandang tignan, maaliwala sa mata. Dahil sabi nga, wala man ako ditong sakahan na mga tanim ay palayan. Abay, ito man lang ay matanggal itong mga wild grass na ito, abay, dry na, kaya napakalambot naman nilang buha, bunutin mga kaibigan. Na-excite si Inday dito para naman makita niya ang dati nga napakalinis na uh, front yard namin. Abay talaga naman, ayan, unti-unting bumabalik sa dati. Ano, abay, talaga naman nag-enjoy si Inday dito magbubunot at napakalambot pa ng kanyang uh, uh, mga grass dyan, itong mga wild plants. Abay, talaga naman feeling ko talaga ay nasa kabukiran si Inday. Talaga naman mag-enjoy, ano, hanggat may bubunutin damo, abay, bunutin, magtiyaga hanggat kung wala pang pasok sa mga trabaho, abay, pagtiyaga ang bunutin ang mga wild grass na yan.
Ay, luminis na din mga kaibigan. Wala na yung wild grass. Look nice, ano? Look clean.
Abay mga kaibigan, ito nga ay meron pa natira dito sa mga paanan ng pencil trees. Abay, nag-enjoy si Inday, napakalambot ng bunutin dahil may pandilig diyan sa gilid kaya malambot bunutin. Ituloy pa yan ni Inday para look very clean.
Yes, nawala na ibang mga wild plant, wild grass. Yan na lang at kunting walis na lang. Yung sa labas, siguro maya, bunutin pa yun dun. Yes, naging look clear naman dito. Look clean. A bit at dahil kailangan pang walisan. Ito, ano, final, ano. Ay, mga kuha natin. Pasok na tayo at uh, magpahinga naman. Pag galing sa saka, abay, ginutom si Inday. Siyempre kapag ginutom ka, abay, kumain. Ang pagsasaka talaga ay nakakaliksi ng buhay, nakakalaks, nakakaliksi ng pag-iisip dahil nagmamadali ka, gusto mong matapos ere at next naman, ano. Ganun talaga mga magsasaka. Kaya napakaraming mga magsasakang masisipag sa atin, ano. Kaya magsasaka, ay, saludo talaga ako sa mga magsasaka. May kahapon mga kaibigan, ito yung na-harvest nga po. Oo, yan ang mga orange. At ang mga ibang lemon, di pa na-harvest. Ito lang ang kinuha namin kahapon. Oo, marami pa rin lemon. Naging kakulay niya ng orange. Oo, ba ito'y lemon. Magkasama yan, abay. Kaya ito naman ang orange. Sabi napakara. Kagabi si Dudong gumawa ng maraming uh, orange juice. Nagawa na naman siya, abay, napakasarap. Napakaraming pangtapon na naman. Ano, yung mga pinutol po yan. Diyan sa lemon at maiksi ng lemon natin, ano, at ang lime at ang orange. Hindi pa naka talaga ang tuktok ni Re. Yung side na papunta doon sa kabilang bakod, abay, nakatabo ni Dudong kahapon. Nilagari niya, abay. Tapos, meron pa naman bunga yan, oo, marami pa sa loob yan, mga kaibigan. Mm, at sa ilalim meron pa, oh. Ano nga ang ilalim ng orange, abay, kay linis tignan, oh. Abay, pinagtulungan namin ito kahapon ni Dudong Jobin at ni Dudong natin. Oo, ni Bunso at ni Dudong at ni Inday syempre. Sabi nga kapag may tulungan, abay, ikagaganda ng kapaligiran. Opo, marami pa rin talaga dahon-dahon pero at least nabawasan na ang kay dami, ano. Mm. At hanggang doon, abay, unti-unti lang talaga nga masisinop din yan. Naalisin na namin lahat diyan. Ako'y maglilis na muna ng mga tanim, tanami, ano, mga pananim. At sa loob, nawala na yung mga ampalaya, nag-dry na nga po. Kaya, ayan, na kailangan pa rin linisin pa ang loob niya. Pero nag-clear na diyan. Kaya kailangan ito'y hakutin at siguro next Saturday, magtatapon na naman sa dam kami, ano, nila Dudong. Ayan, ibang kahoy, pantapon din ito mga kaibigan. Tatapon daw yan, sabi ni Dudong. Oo. Ayan, maraming pangtapon talaga. At marami na naman tayong walisin din eh. Ayan po. Dahil ang mga dahon, naglilipad-lipad dahil sa lakas ng hangin. At si Dudong kahapon, yung ibang dinala niya na galing sa harapan ng mga dry uh, grass, abay. Ayun, iba o kailangan walisin talaga at nilipad-lipad.